Ito po yung ma-harvest namin ngayon mga kaagri at mga kaibigan, no? Oh. Ang buot pa namo na timbang ni, kaya siguro ng sobra 10. No, update lang namo kay ganina nag-video mi. No, wala ma ka-video yun pag-harvest kay ako ra isa. No. Yan. Oh, ayan. Ito yung harvest namin, no. No, sa mga nanonood sa Reels, daghang salamat sa suporta, no, sa account ni Jubilin. O sa YouTube channel namo pod sa Jun AgrikaalamanTV, di dapit mo namo bisita kami dito kay gamay ra mi og subscriber karon, napa sa 1,000, 1.1K ang among subscriber, no. God bless. Na mo ni ang among na-harvest karon. Ika duha pa lang ang harvest niyo, no? Kaduhang harvest update namo. Oh, ngani kadagko ang mga kaagri, oh. Ayan. No? Okay. Yan lang muna. God bless po sa ating lahat, sa ating harvest. Salamat sa atong Ginoong Dios nga naatay na harvest, no? Okay.